Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang balik top one nga na po ang Minnesota Timberwolves sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumayag na nga na po si LeBron James na gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers. Naipanalo nga po mga katrops ng Minnesota Timberwolves ang kanilang game laban sa O K C Thunder sa score na one oh seven to one oh one. Sa pangunguna nga po ng kanilang superstar na si Anthony Edwards na nakapagtala nga po dito ng twenty-seven points. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina Karl Anthony Towns na kumuha ng twenty-one points at ten rebounds at si Jaden McDaniels na kumuha naman ng fourteen points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umangat na nga po sa thirty-three wins at fourteen losses ang kanilang record sa standings bilang ika-top one sa Western Conference. Naungusan na nga po nila ang Oklahoma City Thunder sa ika-first seed sa West ngayong araw. Pero sa kabila nga po ng napaka-impressive na panalo ng Minnesota Timberwolves sa kanilang game, ay hindi pa rin naman nga po dito natuwa ang kanilang superstar si Anthony Edwards na sinabing wala nga na po siyang pakialam kung papatawan siya ng multa. Gayong naniniwala pa rin siya na dinaya nga po sila ng mga referee sa kanilang naging laro sa hindi nga po nito pagbibigay sa kanya ng mga tawag na siyang dahilan ng muntikan pa nilang pagkatalo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumayag na nga na po si LeBron James na gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers sa kanilang game laban sa Rockets, ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang superstar na si LeBron James na madismay sa ipinakitang performance ng kanilang buong kupunan. Napansin nga po niya na halos wala nga na pong enerhiya silang lahat. Sa katunayan, isa nga po sa mga nagpatalo sa kanila dito ay ang pagiging tamad nga po nilang dumepensa sa transition at kumuha ng rebound na siyang dahilan ng kanilang pagkatalo. At bagamat man nga po naasar si LeBron James sa ginawang pananapak sa kanya ni Dillon Brooks na hindi tinawagan ng flagrant foul two ng mga referee, ay hindi rin naman nga po siya dito nagbigay ng kahit anumang komento. Kailangan na lamang nga daw po nilang gumawa ng pagbabago sa kanilang team kung gusto man nga po nilang makabawi sa kanilang mga susunod na game. And speaking of pagbabago mga katrops, may lumabas nga po na balita ngayong araw mula kay Jovan Buha ng The Athletic. Napayag na rin naman nga po ang front office ng Lakers kasama na si LeBron James na i-trade si Austin Reaves ngayong season. Basta't makakuha lamang nga po sila ng at least isang all-star player na makakatulong sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.